So, what's up sa inyo mga kaJoyride? Nandito tayo ngayon sa Little Kyoto. Ayan. Dito sa Cebu. Ayan, kasama si Kuya. Ayan, first time niya sa Cebu. So mga kaJoyride, lilibot namin kayo dito kasi ako first time ko rin dito sa Little Kyoto ng Cebu. So dito nga sabi nga nila sa Cebu nga daw is makakapag all around the world ka kasi meron ditong iba-ibang tema <laughs> bawat lugar. So ito tara, pasok tayo sa loob. Meron nga palang entrance fee dito na 100 pesos mga kaJoyride. Ha? Tara.
Teka lang, titingnan pa sila eh.
Balik ko na kaya.
Hawak ko na lang kay RK sa medyo arawan na sa
Sa likod. So mga ka-Joyride, ito nga pala yung ano, ito yung overlooking ng Little Kyoto dito sa Cebu.
Picture ako kayo. Ganun kayo.
Nice. So nakailang ano tayo mga ka-Joyride? Ilang picture bago tayo nakapag-video. Nakalimutan natin mag-video. So yan mga ka-Joyride, Little Kyoto pa rin tayo. Medyo nag-enjoy tayo sa pag-picture. So ngayon is, gaya na sinabi ko kanina is ililibot ko kayo dito.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에
So dito mga kaJoyride is talagang must visit to pagkapunta mo ng Cebu. Actually, mga third time ko na sa Cebu pero ngayon pala ako nakapunta ng Little Kyoto. Ito si Buruching, oh. Kasama natin ngayon sa Cebu.
느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직
Daruma Dal. Exit na ba dyan, Tutoy? Doon tayo sa ano, may mga anime. Turo mo, tara. Actually mga kaJoyride, nagtagal kami dito dahil napakadami nating picture na, Tutoy. Napakadami namin picture. Little Kyoto pa lang. Ang dami namin itinerary ngayong araw na to. Saan yung may mga cartoon character ka mo? Kaya kasama natin si Mami. Saka si Kuya.
Okay na. Ako, dito, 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 dito.
So, ito pala.
Mga cartoon character. Bakit nag-iba itsura ni ano? Yung ibang character. Ah. Ito si Lupin to eh. <laughs> Yung kalaban ni Naruto. Saan? Ay! Oo, ganda nga oh. Ganda ng view mga ka-joyride. Parang ano siya. Para siyang drawing. Drawing lang. <laughs> Ano eh. Oh, may parking pala doon, no?
Saan?
Ang Little Kyoto.
Ah, yun ang walang bayad, no? Kaya tatlo din eh.
O, picture lang tayo.
Di ba yun?
Yan.
Oh, ready. 1, 2, isa pa. 1, 1, 2.
Ano?
Gamit ng Google sa ano? May selfie ka ba? Dito. Teka lang, si Daddy pa ikot-ikot. Ikaw na mag-selfie ka. Ah, yung gamit.
Si Minnie Mouse.
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 주문이 넘버 7 그게 바로 너의
So, ayun, ang pinaka last attraction pala dito mga ka-joyride is yung Mickey Mouse na statwa. At saka si Minnie Mouse.
So masabi, ang entrance fee nga pala dito mga ka-Joyride ay 100 pesos. Dito tayo sa lilim. 100 pesos ang entrance fee pero maraming Instagrammable picture na pwede mong gawin dito. Yeah. So sa 100 pesos is masusulit mo at para ka na rin nakarating sa Kyoto original ng Japan. Pero syempre, iba pa rin talaga yung original. Replica pa lang to pero kuhang-kuha naman yung ibang mga attraction. Yeah, Kuya Danny, Michael, si Bembem, Mami, si Kuya panay video din eh. Oh.
Ito, ang ganda oh.
O, diba? Parang drawing lang. Kala mo hindi totoo pero totoo.
Pero
<laughs> Tama ba 'yon? Kala mo totoo pero hindi ano, pero totoo.
akala mo hindi totoo, pero totoo.
<laughs> Yun nga, ano ba sabi ko? Akala mo hindi totoo pero totoo.
Nice.
So mga ka-Joyride, ayan. Ay. <laughs> Hello.
무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니? 너만의 열기로 넘버 7 날 감싸주겠니? 이렇게 무너진 가슴 안고 돌아온 나를 또 받아주겠니?
So mga ka-Joyride, tingin ko hanggang dito na lang itong ating video. So again, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget click on subscribe button and click on notification bell para sa mga future videos na gagawin pa natin. So, you know the drill. Stay safe and God bless. Peace out. See you on our next video.